Ipinagtanggol ng Bureau of Jail Management and Penology ang kanilang sistema ng pagpapagamot sa aktres at negosyante na si Neri Naig, na kasalukuyang nakakulong sa Pasay City Jail, at itinanggi ang mga paratang ng special treatment o espesyal na pag-aalaga sa kanya. Ayon kay Superintendent Jayrex Bustinera, ang tagapagsalita ng BJMP, walang itinatangi o espesyal na trato ang aktres mula nang siya'y maaresto at maikulong. Ipinahayag ni Bustinera na bago pinayagan si Neri Naig na magsagawa ng medical evaluation sa isang ospital noong Biyernes, hindi siya nakatanggap ng anumang uri ng pribilehiyo. Sa halip, tulad ng iba pang mga persons deprived of liberty o mga nakakulong, nakasama siya sa isang masikip na selda na may limitadong espasyo. Ang Pasay City Jail ay may kapasidad na maglaman ng 150 PDLs, kaya't hindi naiiwasang magkasama-sama ang mga bilanggo sa loob ng kulungan. Ang pagkakakulong ni Neri Naig ay nag-ugat sa mga kasong kinahaharap niya, kabilang ang 14 na kaso ng paglabag sa Securities Regulation Code at Syndicated Estafa. Noong ika-23 ng Nobyembre, inaresto siya ng mga autoridad matapos ang mga reklamo mula sa mga biktima na nagsasabing siya ay sangkot sa mga fraudulent na gawain kaugnay ng isang negosyo. Ang mga kaso laban sa kanya ay nagpapatuloy at patuloy na binabantayan ng mga autoridad. Ayon pa kay Bustinera, ang sistema ng BJMP ay sumusunod sa mga itinakdang regulasyon para sa lahat ng PDLs, anuman ang kanilang estado sa buhay, kasikatan, o posisyon sa lipunan. Wala pong nakatangi o espesyal na treatment sa kanya o sa sinumang PDL na nakakulong sa aming pasilidad. Pareho po ang trato sa lahat, at lahat ay sumasailalim sa parehong proseso, dagdag pa ni Bustinera. Sa kabila ng mga paratang ng ilan na si Naig ay nakatanggap ng espesyal na pag-aalaga, nilinaw ng BJMP na ang mga hakbang na isinagawa tulad ng medical evaluation ay ayon sa mga standard na proseso para sa kalusugan ng mga nakakulong. Ang medical evaluation ay isang karapatan na ibinibigay sa lahat ng PDLs, lalo na kung kinakailangan ito upang matiyak ang kanilang kalusugan at kaligtasan habang nasa loob ng kulungan. Sa mga nakaraang araw, ilang ulat ang nagsabi na may mga hindi pagkakaunawaan ukol sa kondisyon ni Neri sa kulungan, at may mga nagsabi na ito raw ay may espesyal na pangangalaga dahil sa kanyang kasikatan. Subalit, mariing pinabulaanan ito ng BJMP, na nagpahayag na ang bawat PDL ay may pantay-pantay na karapatan at benepisyo sa loob ng kulungan. Dagdag pa ni Bustinera, ang BJMP ay patuloy na nagsasagawa ng mga hakbang upang mapabuti ang kalagayan ng mga nakakulong, at may mga sistema sila upang masiguro ang kalusugan, kaligtasan, at kabutihan ng bawat isa, anuman ang kanilang kaso o estado sa buhay.
Kami po ay nagsusumikap na mapanatili ang kaayusan at kaalaman sa bawat hakbang na aming ginagawa, at ang mga PDL na nararapat na makapagpagaling o makapagpatingin ay pinapahintulutan namin ito, aniya. Tinututukan ng BJMP ang pangangalaga sa kalusugan ng mga bilanggo at ang kanilang karapatang makuha ang tamang medikal na serbisyo. Gayun din, nagsasagawa sila ng mga regular na inspeksyon at pagsusuri upang tiyakin na ang mga PDLs ay hindi isinasailalim sa anumang uri ng hindi makatarungang pagtrato o pang-aabuso. Habang patuloy na dumadaan sa legal na proseso si Neri Naig, ang BJMP ay nagsisilbing tagapagtanggol ng mga karapatan ng bawat PDL at nagpapatuloy sa pagtutok sa maayos na pamamahala sa mga bilanggo sa kanilang mga pasilidad. Ang BJMP ay nagsasaad na ang anumang maling akusasyon o spekulasyon hinggil sa kalagayan ng aktres sa kulungan ay walang basehan at hindi katanggap-tanggap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?